Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon. Kamakailan ay kumaway ang aktres na si Sunshine Cruz sa Body of Work, The Bench Show, kumpiyansang nagsusuot ng pulang two-piece swimsuit. Ngunit sa likod ng kanyang nagniningning na ngiti ay isang personal na labanan. Ibinunyag ni Sunshine na siya ay na-diagnose na may autoimmune disease na tinatawag na myasthenia gravis. Ayon sa Mayo Clinic, ang myasthenia gravis ay nagdudulot ng kahinaan at pagkapagod ng kalamnan, lalo na sa mga kababaihan na higit sa apatnapu at mga lalaki na higit sa animnapu. Habang walang lunas, ang mga gamot ay maaaring makatulong na pamahalaan ang mga sintomas. Dumating ang diagnosis ni Sunshine ilang buwan bago ang fashion show na ginagawang mas mahirap ang kanyang paghahanda. Sa Instagram, ibinalita ni Sunshine ang tungkol sa kanyang mga paghihirap na nagsasabing ito ay isang tunay na roller coaster nitong mga nakaraang buwan. Ang pagbuo ng kalamnan ay isang tunay na pakikibaka, ngunit lubos akong nagpapasalamat sa lakas na aking natagpuan. Nagpasalamat din siya sa kanyang fitness coach sa pagtulong sa kanya na magpatuloy. Sa kabila ng kanyang kalagayan, pinatunayan ni Sunshine na walang makakapigil sa kanya. Ibinahagi niya na ang paglalakad para sa bench ay nagpapaalala sa kanya kung ano ang posible kahit na sa mahihirap na oras. Mayroon din siyang nakaka-inspire na mensahe para sa mga ina at kapwa Gen Xer, huwag susuko sa iyong mga pangarap. Ang tapang at determinasyon ni Sunshine ay nakaantig sa puso ng marami. Ang kanyang mga anak na sina Angelina, Sam, at Angel Francesca, pati na rin ang mga kaibigan sa showbiz tulad nina Donita Rose, Vina Morales, at Ruffa Gutierrez, ay bumaha sa kanyang post ng pagmamahal at paghihikayat. Ang paglalakbay ni Sunshine Cruz ay isang makapangyarihang paalala na ang lakas ay hindi lamang tungkol sa katawan, ito ay tungkol sa puso at espiritu. Ikinagagalak ka namin, Sunshine. Ano ang iyong mga saloobin sa nakaka-inspire na kwento ni Sunshine? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebs. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.